Bilang pagpaparangal kay San Jose Manggagawa, nakiisa ang pamahalaang lungsod sa Pistang Bayan twenty twenty-five na bahagi ng ikadalawang daan at pitungput apat taong kapistahan ng mahal na patron ng Saint Joseph the Worker Parish. Pinangunahan ito ng City Tourism Office nitong Miyerkules, April twenty-three sa Barangay Poblacion one.
Bilang isang San Joseño, masaya tayo na patuloy nating ipinagdiriwang ang Pistang Bayan dito sa ating lungsod ng San Jose del Monte, ang ating uh, parokya ng San Jose Manggagawa. So sa uh, pangunguna ng ating punong lungsod ay patuloy nating sinusuportahan yung mga gawaing pangkultura, sining at kasaysayan para naman maramdaman ng ating mga kababayan yung sigla ng turismo, ng kultura at sining dito sa ating lungsod.
Nakiisa rin sa kapistahan ng pamahalaang barangay ng Poblacion, mga deboto at iba pang mga San Joseño. Naghandog ng sayaw ang grupo ng Sining Tanglawan ng San Jose del Monte kasama ang Sining Tanglawan Rondalla sa pamamagitan ng pagtatanghal ng Jota Manileña, Paseo de Iloilo, Maglalatik at Binasuan. Pinangunahan naman ni City Planning and Development Coordinator Regina de los Reyes ang pagpapakita ng mga plano at programa ng proyektong pangkultura at pamana ng pamahalaang lungsod sa Poblacion one. Ibinida rin ng isang dokumentaryo na ang Muog ng Kabayanihan, Feliciano Avanceña Senior, ang magiting na bayaning San Joseño na tumalakay sa buhay ni Major Avanceña Senior na dating alkalde at leader ng gerilya noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kasabay nito, ginawaran ng sertipiko ng pagkilala si Major Feliciano Avanceña Senior sa kanyang katapangan, sakripisyo sa pamumuno para sa kanyang bayan at sa bansa. Ayon kay Laarni Contreras, punong barangay ng Poblacion one, ang pagdiriwang ng kapistahan sa lungsod ay hindi lamang layuning makahikayat ng turista, kundi upang mas mapalaganap ang mayamang kultura ng lungsod.
Uh, nais po ng aming barangay, Poblacion one at Poblacion, na muling buhayin po ang, at pasiglahin ang piyesta ng aming lungsod o ang, ng ating bayan. Hindi lamang po sa uh, paghihikayat ng mga turista dito po sa ating barangay o mahigil lalo na sa ating lungsod, eh, mapasigla ang lahat ng mga kabarangay po namin para mahikayat sila na maganda yung uh, improvement ng kultura ng San Jose.
Ang old tenants na sina Nanay Angelina, Josefina at Clarita ng Barangay Poblacion, taon-taon daw nakikiisa sa pista upang maipakita ang kanilang debosyon at malalim na pananampalataya sa Diyos.
Lumaki na ako dito. At saka, luma pa dito. Ako nga nung bata-bata ako, ako nagaganon ng kampana.
Mahalaga sa tao, mahalaga sa atin ang pananampalataya. Kasi yun ang buhay natin eh. Ah, doon tayo kakapit eh.
Ba, talagang deboto kami dito. Dito na kami tumanda. Dito na kami tumanda sa San Jose.
Biyaya ng Diyos yan eh. Kaya ang mga tao dito kasi mahilig magsimba. Kaya yung biyaya, bumubuhos din naman. Bilang ganti.
Tunay ngang dito sa The Rising City, sa pangunguna ng magkatuwang serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes ay buhay na buhay ang sining, kultura at turismo na magsisilbing tulay hindi lang upang pahalagahan ang mayamang kasaysayan ng lungsod, kundi upang mas makilala at maunawaan ang pinagmulan at pagkakakilanlan ng lungsod ng San Jose del Monte. Para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Office.
Thank you for watching! Para sa napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang mga official social media pages ng city government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow ang kanilang mga official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. Check nyo na rin ang ating website, c s j d m dot gov dot p h. At syempre, huwag din kakalimutang mag-like, comment at share ng ating mga contents. Maraming salamat, Arya San Joseño.